Buenos noches, damas y caballeros. Earlier, we reported about itong political and PR gamble na ginawa ni former Ilocos Sur Governor Chavit Singson, and I have to admit, former client ko yan, <laughs> former PR client sa nung active pa ako sa PR company ko, Dean and Kings Communication, kung saan ako ang president and CEO. Earlier, sinabi natin na medyo tagilid, medyo wrong move, medyo wow mali, medyo semplang itong ginawa ni Chavit Singson kung saan kunwari nanawagan siya for a peaceful rally pero inupakan niya si President Bongbong Marcos. Ang sabi natin na parang naninigurado siya na kung bumagsak nga, akala talaga niya, di ba? Kilala naman natin si Gov Chavit na mahilig magsugal, di ba? Yan rin kaya nga nagkakontrobersya siya sa Estrada administration dahil sa illegal numbers game nila ni Atong Ang. Away nilang dalawa sa illegal numbers game. Ha? At kung saan dahil di umano attempt ni Atong Ang para patayin si Chavit Singson, eh lumabas siya na parang hero nung naghingi siya ng tulong sa mga grupo nila Cardinal Sin at other group, other anti-Estrada groups. Kaya parang naging accidental, unintended hero siya. So far, okay yung sugal niya yun. Ha, naging hero siya. Although, yung tao medyo wala pa rin talaga tiwala sa kanya dahil yung nga, dahil sa Jueteng Payola kung saan alam nila na pare-pareho lang sila ni Atong Ang. Nagkataon lang na muntik na siya naunahan patayin ni Atong Ang at marami rin sinasabi, baka ganun rin ang <laughs> gagawin niya kay Atong Ang. Kaya naipit sa kanila, nabagsak yung Estrada administration. So far, medyo okay-okay lang yung mga political decisions niya, yung mga political gamble niya, at lumago naman yung negosyo niya. Pero siguro nakikita niya na deep inside him, andun pa rin yung parang gambler niya, andun pa rin yung parang risk taker niya, at ang reading niya ay babagsak na ang Marcos administration. At kung bumagsak ang Marcos administration, gusto niya nandun siya sa side ng mga Duterte na sa tingin niya magte-take over sa pagbagsak ng Marcos administration. Kaya nag-press con siya. Okay sana yung press con niya. Meron rin konting patutsada pero konti lang kay sa mga Duterte. Ah, pero mas maraming banat sa Marcos administration. In-expose pa niya yung 10 billion flood control funds daw na punta sa Ilocos region sa mga kamag-anak ni President Bongbong Marcos. At sinabi pa niya dapat doon magsimula. Suportado naman tayo doon. Pero sa atin lang, medyo tabingi yung panawagan niya na peaceful dapat ang rally at dapat kumbaga that President Marcos which should also be made answerable. Kumbaga, kasalanan ito ni President Bongbong Marcos, ganon. So dahil doon, kahit tama pa <laughs> naman yung panawagan niya, ha, nagalit sa kanya yung mga organizer. Kaya sinubukan niya kumambyo kanina. In fact, tumawag sa kanya yung bagong <laughs> tumawag sa akin yung bagong PR niya habang nagse-celebrate pa ako ng birthday with my Tres Marias kaninang umaga. Tinawagan ako, sabi niya, "Sir, patulungan mo naman yung dating kliyente mo si Chavit Singson, sir." Ah. Sabi ni Chavit, wag mo daw siya pabayaan.
<laughs> Sabi ko, retired na ako eh. Ah, sir, tulungan mo daw siya. Ilabas mo daw, sir, yung gumawa siya, nagpadala siya ng dalawang truck at nagbibigay siya na libre na pagkain. Totoo naman, pinadala ng picture, ha, na ganun nga, na yun nga, totoo nga, nagpadala siya ng pagkain. Yung parang kwan, parang ano pa to? Parang kitchen, yun, parang mobile kitchen, ganun. So okay na sana yan. Sabi ko, hindi ko na kailangan i-vlog yan kasi okay na yan. Tama na yan as a PR executive, tama yan. Sabi ko, kahit ano pa man sasabihin niya, galit na sa kanya yung mga organizer. Kaya tama lang yan. Nagpadala siya ng dalawang truck na nagbibigay ng pagkain. Sabi ko, tama yan. Sabi ko, kasi kilala ko rin itong kwan eh, kilala ko rin itong PR. Maganda naman. <laughs> Si Jay, maganda naman. Wow, legs rin. <laughs> Sabi niya, sir, ay pag nagpapakain siya sa mga vlogger, mga reporter sa EDSA Shangri-La. Sabi ko, hindi ako pwede makapunta dyan <laughs> dahil dito ako sa pamilya ko nagse-celebrate ng birthdays ng tatlo sa family member namin. Pero sabi ko, sabihin mo kay Chavit, okay na yan. Hanggang dyan na lang kayo. Huwag na kayo maglabas pa ng statement o ano. Pero naglabas pa rin sila ng statement eh. At <laughs> basahin na lang natin para hindi naman sayang itong ginawa ni Miss J. Yon, si symbolic power in a powerful and symbolic move, former Ilocos Sur Governor Singson deployed two of his mobile kitchens to the EDSA Shrine, providing hot arroz caldo to participants of the Trillion Peso March, yan, against corruption. At yun, kung sila, nag-in-explain na niya, sabi niya, hindi naman daw pro Duterte siya, kundi support for accountability, not destabilization of the current government. Yan nga ang problema eh. Sabi ko sa PR niya, sabi ko yan ang problema eh, mali-mali ang messaging niya eh. Kung hindi ganito ang ibig niya sabihin, eh mali-mali ang messaging niya. Sabi ko, <laughs> mali-mali ang messaging niyo. Di ba, Emily Romero? Ah? So, Yun, sabi rin daw ni Chavit na prevent trouble, calling upon the youth for a peaceful revolution, ganon. And then is suportado daw ito ni Chavit. Ang panawagan kasi parang pinapanawagan niyo yung mga youth para lumaban sa gobyerno eh, parang ganon eh. Kaya tuloy nagalit sa kanya yung mga organizer. So, sinabi ko, sabihin mo kay Manong Chavit, okay na yung truck niya. Huwag na siya pumunta roon. Eh, pumunta pa roon. Pumunta. Eh, nabu siya tuloy. Pinagsigawan siya. At yun na ang tinatawag nila ngayon, Walk of Shame. Di ba? Meron sa Hollywood. In fact, gustong gusto ko puntahan yan, balik-balikan yan. Kasi isa lang talaga ang gusto kong ikuan dyan. Kung pwede, magsindila ako ng kandila. Kung hindi bawal eh. Diyan lang talaga ako pupunta sa star ni Bruce Lee. <laughs> Hanapin ko talaga. Medyo malayo-layo yun. Basta lakarin ko talaga yung Walk of Fame sa Hollywood para lang mapuntahan ko yung star ni Bruce Lee. Siyempre, ando na rin yung star ni <laughs> Elvis at saka yung iba-iba pa. So, kanina na Walk of Shame siya kasi lumakad siya habang pinagsisigawan siya ng PI ng tao, ng mga ralista. Kawawa. At pinigil rin siya umakyat sa entablado ng mga ralista. At sinigawan pa siya ng PI. At yung truck niya, later on, sinigawan rin naman yung mga staff doon na epal, epal. Buti nga hindi sila kinuyog. Buti nga mga edukado itong nag-attend ng rally. Hindi kagaya doon yung mga bayaran, mga adik na binayaran ng mga Duterte forces sa Mendiola. At least peaceful yung mga nag-rally dito. Kaya ito yung sigaw sa kwan, sigaw sa mamaya i-play natin yung Walk of Shame, hindi Walk of Fame. Kaya napunta ang topic natin sa Walk of Fame, yung saan nandun yung star ni Bruce Lee, kasi tinawag ito ng Rappler, Walk of Shame, na yung maglakad ka habang sinisigawan ka. Sinisigawan ka ng mga tao at Buti kung maganda ang sigaw sa'yo, eh, PI ang sigaw sa kanya eh. Kaya it must have been the longest 10 minutes or 20 minutes walk ni Chavit. Kawawa naman. Eh, mali-mali yung desisyon niya eh. Akala niya babagsak na talaga ang Marcos administration, kagaya yung nangyari yung Erap administration. Akala niya na kung bumagsak ito at maging presidente si Sara, andun siya, kasama siya sa grasya. Disgrasya. Disgrasya <laughs> nangyari. So sige, panoorin natin to. Ah? Andun yung bus niya, oh. Andun yung bus niya pala, oh. Ginaganon <laughs> yung bus niya, oh. Epal daw, epal. Ay, hindi, iba pala yan. Sorry, sorry. Iba pala yan. Yung pala yan na sinisigawan, yung mga DDS pala na naglagay ibagsak si Marcos sign sa EDSA. Ito pala. Yung sa kitchen. <laughs> Paano kasi andon yung mukha niya eh.
Budget insertions ni Stella Quimbo, sagot sa kanyang marangyang pamumuhay. Isa at
Paano kasi nagpadala ng dalawang truck, buti nga hindi sinunog yung dalawang bus niya na nagbibigay ng libre kwan, lugaw. Eh may mukha pa niya, ang laki-laki ng mukha. Kaya kawawa o eto tuloy ang nangyari kay Chavit oh, na imbes na walk of fame, na walk of shame pa.
Halo-halo, walang pagkakaisa eh. Dapat magkaisa sila.
How do you feel, sir?
May mga interest sila eh. Dapat it should be one move just to remove the president, the most powerful governor
Are you one with the protesters, sir? Are you also here because you want to oust?
Nabu siya eh kasi sabi pa niya kalat-kalat daw yung mga grupo. Kaya kalat-kalat yung mga panawagan. Dapat daw isa lang panawagan. And that is to remove the president. <laughs> Tayo naman, paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, tayo neutral lang tayo at marami nga nagagalit sa atin. Sinasabi natin may kasalanan rin si presidente, but we have to take it one step at a time. Ngayon, ang concentration dyan muna sa mga politiko. Ikulong muna natin si Chiz Escudero, ikulong muna natin si Speaker Romualdez at iba pa mga senator at kongresista at mga opisyales. Then we will deal with the president kung nasucceed na natin gawin yun. Kasi kung matanggal rin natin si presidente, sino makinabang? Eh, yan, sila Romualdez. Hero na yan. Siyempre, lilipat na yan kay Sara. Sila Chiz Escudero, dati na kay Sara. Sila Jinggoy, dati na kay Sara. Sila Villanueva, dati na kay Sara. Hero mga yan. So, hindi, this is not the time. There will come, the time of reckoning will come for President Bongbong Marcos dahil pinabayaan niya magnakaw ang pinsan niya. Natulog siya for the last 3 years. But this is not the time. Kaya maling-mali itong panawagan ni Chavit na dapat daw isa lang boses, and that is to remove President Bongbong Marcos. Kaya binush siya ng tao at sinigawan siya ng PI.
What can you say about the crowd, sir?
Ha?
What can you say about the crowd?
Halo-halo, walang pagkakaisa eh. Dapat magkaisa sila.
How do you feel, sir?
May mga interest sila eh. Dapat, it should be one move just to remove the president, the most powerful
Are you one with the protesters, sir? Are you also here because you want to oust the Marcos administration?
Pinalibutan na siya ng pulis kasi susugurin, kukuyugin na talaga siya ng mga tao. Paano ba naman sinabi, dapat one move. Nagkalat-kalat daw yung mga panawagan, dapat one move lang. And that is to remove the most powerful official in the country, the President, si President Bongbong Marcos. Kaya yun, <laughs> nabumerang sa kanya. <laughs> Buti nga hindi sinunog yung truck niya ng lugaw eh. Besides, hindi niya talaga nakuha yung message ngayon. Yung pag hindi ko pala ito nasabi sa PR niya, yung pagdadala ng very expensive looking bus ay hindi na yung mga hindi na uso ngayon yung kumita ka sa gobyerno and then ipalandakan mo yung yaman niya mo. Hindi na uso ganyan ngayon eh. Hindi na uso yung yaman na galing nakaw, hindi na eh. Hindi na bumibilib ang tao tulad noon. Ay, si congressman, ang ganda ng sasakyan, ang ganda ng bahay. Hindi. Meron nga mga politiko, kinobera na ng mga bahay nila. Nilagay ng mga tarpaulin. Ha? Para hindi batuhin yung bahay nila. Bukas, iba-vlog natin yan. Either takot sila babatuhin yung bahay nila o nahiya sila sa paggawa sila ng mga malapalasyong bahay. Biro mo, maglalakad ka. And thank you ha, bilyonaryo.com for this video. Biro mo, maglalakad ka. Siyempre, paang haba-haba niyan. At the same time, sinisigawan ka ng tao. That must be the most embarrassing moment in the life of Chavit Singson. Ah? Siyempre, ang layo, siyempre, ang haba-haba ng nilakaran niya habang sinisigaw siya ng kung ano-ano. Ah? Kurakot, PI, lahat. Kawawa talaga.
Sir, what can you say about the crowd? What can you say about the crowd, sir?
Ha?
What can you say about the crowd?
Halo-halo, walang pagkakaisa eh. Dapat magkaisa sila.
Yan,
How do you feel, sir?
May mga
kawawa, kawawa. Dapat kung tumatanda ka na, mga kuwan na lang eh, you should, akala kasi niya, mali ang reading niya sa panahon. Akala niya babagsak ng Marcos administration eh. At syempre, kung babagsak ang Marcos administration, kwan sila, kasama nila Chiz. Mga hero sila, mga nasa puwersa sila ulit. Mali eh. Mali. Ito pa isa. Pukaw ina mo. <laughs> Buti may mga pulis at mababait yung mga pulis. Ang haba rin yan. <laughs> Hanggang umuwi na lang siya kasi ayaw rin siya paakyatin ng mga organizer doon sa entablado. So, iba na, iba na ang panahon ngayon. Iba na. At bibigyan ko na lang dahil dati kita kliyente nung nag-away kayo ni Erap. Siguro magandang gawin nyo, Gob. Tulungan nyo na lang yung mga tao. Siguro hindi lang lugaw lang ang pwede diyan. Siguro kung gusto nyo to make amends without admitting na galing sa tao ang pera nyo, gumawa kayo ng mga, bumili kayo ng mga lupa kung saan-saan lugar. Pagkatapos bumili kayo ng lupa, magtayo kayo. Mga tig 20, 20, 30, libre. Pabahay, go, pabahay.
Pabahay. Kasi kung bigyan nyo ng pera, baka ilalagay lang sa kwan eh, sa cellphone or ilagay lang sa inuman. Kung kahit yung mga binibigyan sa mga pangsari-sari store, ginagamit lang sa riban kung ano-ano o pat kasama na yung mga ayuda. Bumili kayo ng lupa, magtayo kayo ng bahay. Ha? Ganyan dapat ang kwan. At hindi lang isa, kundi dapat bawat rehiyon meron kayo mga pabahay. Yun talaga ang the best. At hindi pwede at bawal ibenta, pwede lang imana, ipamana sa next generation. Bawal ibenta yung bahay, bawal ibenta yung titulo, ganun. That way, forever kayo. Forever kayo aalalahanin ng taong bayan at lalo na yung nakinabang sa housing kwan nyo, housing project nyo, na projects nyo, na libre all over the country. Kung gusto nyo, simulan nyo sa Zamboanga City, tulungan kita. Ang daming mahirap doon, grabe. Ang daming mahirap. Ha? So, yan ha. Kaya nga, nagagalit tayo sa mga corrupt dahil I know yung degree of suffering doon sa lugar namin sa Zamboanga. Grabe mahirap doon, grabe talaga. Hindi nyo ma-imagine. At lalo na sa Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, mas grabe. You people in Manila, you can't just imagine yung degree of poverty sa lugar namin. Yun. Okay, so hanggang dito muna tayo. So dito, ito na yung wrong move, wrong gamble. Wrong gamble, ha? Talo sa sugal, sinugal niya kay Sara. Eh mali. <laughs> Hindi kinagat. Matatalino na Gob yung mga Manong Chavit, matatalino na yung mga young generation ngayon, ha? Alam nila kung sino ang mas corrupt pa kay sa mga politiko dito. Alam nila mas grabe yung, well, mas grabe rin ito sila Romualdez, sila Chiz, na nagnakaw sila 2 billion, 2 trillion in 3 years. Pero grabe rin naman yung mga Duterte, nagnakaw rin ng 3 trillions in 6 years. Yun, malaki rin, pareho silang malaki ang pagnanakaw, ang difference lang, 3 years pa lang, malaki ng nakaw nila Romualdez. Whereas si Marcos, si Duterte, more towards the end na lang siya nag-fast break, yung lalo na yung COVID, which is equally, equally damnable kasi COVID na nga, namamatay na nga yung mga tao, pag nakawan mo pa. So, <laughs> <laughs> Kaya pare-pareho lang sila. At alam ng kabataan yan. Kaya this is the time to really do good for the people at ibalik yung what belongs to the people. Yan ang uso ngayon. Yan ang uso ngayon. O sige, hanggang dyan na muna tayo. Tingnan natin. Baka makakabalik pa tayo mamaya. May isang hotel na napasukan ng mga nanggugulo dyan sa Manila at marami daw nawala na mga kondom. Okay. <laughs> Sige, kung hindi na kaya mamaya, bukas. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.